Pang hula hoop.
Diyos ko po, di umano'y may, pagsus may pagsusumba.
Bago?
May dala-dala, may dala-dala daw kamo siya ng ano, na hula hoop. Bagkus pag uwi, mamaya isang kaldero.
Ako'y may dalang hula hoop. Ito namang siga, tukso. Pagkatapos kong makapag-hula hoop, magyayaya ng lumian, ay di tukso. Sobrang katuksoan ng babaeng iyan, ah.
Akala mo naman ipapayat ka pa. Hindi na.
Pag ako Dorsiana ay namayat na ka.
Uy, call center ano, ayaw magsasayaw eh, meron doon tugtog.
Digit ako'y nasayaw.
Sumali ka doon sa Zumba.
Pakita mo ang kalsada.
Guys, are ang kalsada. Are ang kalsada ng ano na tinatambayan namin dati. Tingnan nyo.
Tapos yung kabilay lawa.
Ang kabila ay lawa, ang kabila ay ano, balibulan.
Ang kabila ilawa, ang gitna ay kalsada, may tubig na din. Ang balibulan ay may tubig na din. Kaya kapag kami nag-swimming dito, dito lang kami niga sa may balibulan kasi hindi kami marunong maglangoy. <laughs> Hanggang dito lang kami niga sa may kalsada. Sila bakla ay nandoon na sa bunganga ng bulkan kami.
Guys, may pagda Guys, tingnan nyo, may pagdadala ng ganari si call center. Hindi naman ginagamit. Diyos ko po, ang babaeng are.
Ginamit ko na yan kanina. <laughs>
Ginamit na daw, di umano. Pero saglit ha, wala pang isang minuto.
Paano naman itukso ka? Pagkata naggaganyan-ganyan pa ako eh, nasabi may tara sa lumian.
So,
Di nawalan ako ng gana.
guys, tingnan nyo, maawa kayo sa aming tambayan. Anyari. Oo.
Ah, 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 ah.
<laughs>
Magaling talaga si Sisi.
Ayun o, ginagaya niya yun, yung ano, yung nagsusumba. Yun. Sasali din ako. Paano ba?
Diyos ko po, itong dalawa, abay nag, nagsumba na rin. Di umano.
Kung iyan iaaraw-arawin mo, call center. Bay, pagka yayayain ko eh, ayaw.
Wala pang
At sa wakas, manlilibre uli si Lips.
Ako'y tulog guys. Ang kaluluwa ko'y naglalakbay pa. Tawag-tawag siga at kainitang tapat nagyayakag din sa Hanopol. At si Tito Arch daw ay di umano nagyayakag. Isya naman itong gutom na gutom.
Si Tito Arch talaga nagaya din.
Siya,
sisi ha?
At sa kag at sa kagalingan ng aking Junakis, tinaman chinilas ko, pulang-pula, happy birthday to you.
siya itong gutom na gutom eh.
<laughs>
Second birthday na ni Kuya.
Yan, nandito kami ngayon guys sa Hanopol, sa Tamex, Lumian.
Tama.
At ang sarap daw, di umano sabi ni Ga.
Sarap talaga. Di na nakadami ng kain sila. Ah, dito tayo, dito tayo sa labas.
And guys, si, si Lips ay,
Guys, dahil kami ay diet, ito ang ulam ko, boneless uh, bangus.
yun, pagkatapos kong mag-exercise kanina, akin na yung itlog mo.
Lamunin mo rin itlog ko, oh. Kaninong itlog ko?
Sabaw, sabaw.
Akin na yung itlog mo.
Oh, lamunin mo. Dalawa to.
Ay, ayaw ko ng brown. <laughs>
Nakikisuyo nga ng ano ko, toyo.
Ayan, at ayan, at ayan.
Tuyo, tuyo.
Ito ang kanilang order, guys. Sila ay lomi, siya ay bangus, ganun din si Lips, tapos akin ay pansit canton, tapos sa kanilang dalawa ay sisig.
Bangus.
First bite. Salamat naman po at nanlibre si Lips.
Hindi naman. Hindi po ako ano libre.
Hindi naman tunay kagabi. Amin pala yung pera.